Murang-mura guys, oh. Talagang 1,925, may motor ka na, oh. Eh, ang malupit, may rebate pa. Oh, di ba? So magiging 1,625 na lang yan. So guys, oh, brand new. Sa halagang 2,575. 3 years installment, oh, may rebate ka pa ng 300. Grabe, murang-mura yan. Mga guys, oh, 125cc, no? Ang category nito, no? FI na po ito, sa halagang 2,900. May rebate ka pa na 300, so magiging 2,600 na lang yan, no? Naman guys, oh, sa halagang 2,450, may rebates ka pa ng 300. So magiging 2,150 na lang yan, may brand new ka ng motor. Ito na guys, no, sa mga naghahanap dyan ng mga pangnegosyo, no? Ayan, parang style TMX. Ayan. So sa halagang 2,395, meron ka. Next up guys, sa mga naghahanap dyan ng pangnegosyo ulit, no? Ayan, no, mga 175cc ang category nito, 2,520 lang. Welcome back again to my channel. So nandito naman tayo guys sa another motovlog natin sa ating Repo Serye MJ7TV. So it's good to be back. Isang mapagpalang araw muli sa atin at nandito na naman muli. Magbibigay na naman tayo ng mga idea para sa mga murang motor. Pero ito, this time guys, mga brand new, no? Ito, meron tayo na-discover dito ng mga bagong labas ng isang kasa, no? Ito guys, sigurado matuwa kayo dito kasi ito sa mga gusto ng mas mura or affordable na brand new na motor. So ayun guys, kung bago ka lang po sa aking channel, no, baka naman po makalambing po sa inyo na subscribe, like, share, comment. Pakihit nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. So ayun guys, so yung location nga pala guys sa mga nagtatanong, no, pwede nyo siya makita sa description box or sa video, included na po siya, no? So pakinood nyo lang po. So wag natin patagalin guys, samahan nyo ako, let's go. So guys, first stop natin dito, ito meron tayo nakita rito na Rusi 125cc yung category ng kanyang displacement, no? So ito, ang color nito guys is magenta or pink kung hindi tayo nagkakamali sa color nito, no? So ayan, check natin yung pricing nito guys. So eto guys, wala siyang down payment, oh, no down payment. Tapos ang kanyang cash on delivery, no, 50,000 lang, no? So may delivery sila. So cash on delivery, 50,000.
Ang kanyang 1 year guys na installment is 5,755. Ang kanyang 2 years 3,275. Tapos ang kanyang 3 years 2,450. May rebate po siya na 300. So magiging 2,150, meron ka ng brand new na motor. Oh. So ayan yung kanyang physical appearance guys. So eto, medyo may hawig to sa kung hindi tayo nagkakamali, Mio Soul, no guys. So ayan. Ayan ang kanyang appearance, no. Ayun, ayan, naka LED na rin yung headlight niya, pero yung kanyang signal light is halogen bulb pa, no. Yung kanyang park light or hazard, hindi tayo nagkakamali dito, no. LED na guys. So ayan, no, yung itsura ng fender niya, no, marami siyang corner, no. Ayan, so mas in-upgrade nila. Tapos naka front disc brake na rin to guys. Ayan, no, naka front disc brake, caliper, tapos telescopic din yung kanyang harapan. Yung kanyang likod niya guys, no. So eto guys, makipot lang yung kanyang seat cover. Ayan, makipot, maiksi lang. So madali kayo makakalusot sa mga traffic-traffic. So traditional lang yung kanyang odometer, no. So ayan. So yung bulsa niya, saktuhan lang, no? Hindi ganong mababaw, hindi ganong malalim. So hindi siya keyless guys. At yung footboard niya, ayan, makipot lang din. So pangalan nito is Rush. Ayan, Rush 125. So ito yung kanyang taillight guys. Sa fender niya, medyo malapad dito. Dito makipot na. Ayan, tapos yung kanyang pipe. Nakamags na rin to guys sa likod niya, no. Tapos naka monoshock. So, naka drum brake pa rin to guys sa likuran. Yung iba-ibang color variants nitong Rush 125 guys. So ayan, merong pula rito, no. Ayan, iba-ibang color, may dark gray, may magenta na color or pink. Ayan. Tapos may red din dito. So ayan, yan yung mga pwede nyo pagpilian na color guys. Natin dito guys sa style Mio Sporting harap na Honda, no? Kung hindi tayo nagkakamali. Parang mixture siya. Ayan, no? Mixture. So ito nga lang, semi-automatic, no? So ayan ang color niya guys, pink ang kanyang color. So check natin yung pricing nito guys. So ito no down payment. Tapos ang kanyang COD 44,500. Ang kanyang 1 year installment 4,425. Ang kanyang 2 years installment 2,550. Ang kanyang 3 years 1,925 lang guys. May discount ka pa na 300. So magiging 1,125 na lang yan, no? Pag updated ka magbayad. So ito kabuuang physical appearance nito guys. So naka-LED na yung kanyang signal light. Headlight niya, naka-halogen bulb pa siya, no? Tapos makipot lang yung kanyang fender, yung gulong niya manipis lang din. Naka front disc brake, telescopic din to guys. So ayan, ang maganda rito guys, naka Euro 3 na. Oh. Ayan guys, sa hindi pa po nakakalam, yan, mas tipid po yan, no? Euro 3 compliant, no? Yan ang required ng government natin, no? Kasi kumbaga wala siyang usok. So ito yung physical appearance naman dito sa likod. Ang pangalan pala nito guys is Surf 125, ayan, ng Rusi. So ayan, naka dual disc brake siya guys, no? Dual disc brake, naka mags na rin. Ang kagandahan dito, naka mags na siya. Ang kanyang pipe, ayan guys, front and rear naka mags na. So hindi ka na problema kung kakalawangin, no? So ito yung kanyang likuran. Ayan ang kanyang grab bar, no? Tapos yung kanyang taillight, naka-halogen bulb. Ayan ang kabuuan ng kanyang physical appearance. Yung odometer nito guys, hindi pa siya digital panel. Mga variants guys. So kaklaro lang natin guys, eto meron silang cash on delivery, no? Pag cash mo in order, i-deliver sa harap ng bahay mo, no? Sa harap ng pinto mo, no? So ayun ang maganda sa kanila, no? So ito yung mga color variants niya guys, yung pink, may black dito. Tapos red, ang black ulit. Ayan. So ayan yung mga color variants niya. In case wala yung kulay dito, pwede naman kayo mag-request para sa kulay na kursunada niyo. Ayan guys, sa mga naghahanap dyan ng mga pangnegosyo, pangsunduan, pang service-service, ito meron dito na Macho 150cc ang category. Oh. Ayan guys. So check natin yung pricing nito guys. Ito guys, zero down payment, tapos sa cash on delivery niya, oh, 46,500. So pwede niyo siya ipa-deliver sa bahay guys kung cash niyo siya bibili. Ang kanyang 1 year installment is 5,285. Ang kanyang 2 years 3,120. Ang kanyang 3 years 2,395. Tapos may rebate ka pa na 300. So magiging 21 ano, at 2,095 na lang yan guys. So murang-mura, budget meal. So ito yung kabuuan ng physical appearance niya guys. Signal light niya, naka-halogen pa. Tapos yung kanyang headlight, ganun din, halogen. Tapos fender niya, stainless. Tapos yung gulong niya, ayan, sakto lang yung kapal niya. Naka-drum brake, telescopic din yung kanyang harapan. Tapos ito yung kabuuan ng kanyang physical appearance. Naka-dual disc brake na to guys. Tapos ito yung kanyang signal light, tail light. Puro naka-halogen bulb pa siya guys.
So, sakto lang yung lapad niya. Tapos hindi pa siya digital panel. Dito guys, sa kasa nila is eto mga black as of now, no? Pwede naman kayo mag-request sa ibang color. Next up natin dito, meron ulit dito Rusi Macho, 175cc yung kanyang displacement guys, no? So eto, ayan, sa mga naghahanap diyan, mga pangnegosyo, pan-service, pansunduan, pwede nilagyan ng sidecar or kulong-kulong. So eto guys, check natin yung price niya. TC 175 Macho ng Rusi. Zero down payment nito guys, as cash on delivery, 48,500 lang, no? Tapos ang kanyang 1 year, 5,575 lang yung 1 year installment niya. Yung kanyang 2 years installment, 3,280. Ang kanyang 3 years, 2,520 ang kanyang installment. May rebate pa na 300. So ayan, murang-mura, may brand new ka ng motor. Pang service, pansunduan. Ito yung general appearance ng kanyang yan. So ito guys, yung kanyang makina dito, ano, maganda yung color na nilagay nila rito, no? Light brown. So naka dual disc brake din, dual shock siya, no, guys. Naka drum brake yung likod. Tapos ito yung kabuuan ng kanyang rear. Signal light niya, yung kanyang tail light, naka halogen bulb pa rin. So sakto lang yung lapat nito. Traditional din yung kanyang odometer. Tapos front drum brake din guys. Tapos naka-telescopic siya. Ang kanyang headlight, signal light ay parehas halogen. So meron siyang reflector dito, no, sa gilid. Guys, next up natin dito, meron tayo dito nga nakitang 150cc category ng Rusi, no? Pa style medyo hawig sa Honda Click. Maganda dito, naka Euro 3 na siya guys. So check natin yung presyo nito. Ang pangalan nito guys is Breeze 150cc. Down payment 3,000, cash on delivery 55,000. 1 year niya installment 6,075. 2 years niya 3,450. Tapos ang kanya 3 years 2,575 lang guys. May discount ka pa na 300. So magiging 2,275 na lang yan. Pag updated ka magbayad every month. Ayan, naka Euro 3. So mas tipid, walang usok, no? So ito yung kabuuan ng physical appearance niya guys, no? So ito dito, medyo hawig sa Honda Click. Naka LED na rin yung kanya headlight, fender niya. Ayan, medyo marami siyang corner, no? Tapos gulong niya. Ayan, sakto lang yung lapad niya. Naka front disc brake din to guys. Tapos telescopic. Ayan, ito yung kabuuan naman dito sa gilid niya, no guys. Upuan niya guys, sakto lang, no? Hindi sobrang lapad, hindi sobrang nipis. Sakto, sakto makakasingit ka sa mga pag-traffic. Ito yung kanyang CVT cover niya, ayan, ang style niya. Naka monoshock din to guys.
Muna siya. Kanyang rear guys, mas makipot lang siya, no? Ito, tas minimalist yung kanyang signal light, no? Tapos ayan, yung gulong niya, sakto lang yung lapad niya, no? Ayan, Breeze 150cc. Tapos yung pipe niya mas maliit sa Honda Click. Ayan, naka-mags na rin to, syempre guys. Tapos yung kanyang angkasan. So ito, ang maganda rin dito guys, may kawitan in case na meron kang bagahe dyan. Tapos yung kanya seat cover, ayan. So malalim din siya guys kasi yung half face, no? Kung hindi tayo nagkakamali. Tapos ang kanyang gamit, no? So eto guys, hindi pa siya naka-digital panel, no? Ayan. Tapos hindi siya keyless, pero yung bukasan niya, ayan, dito rin sa harap bukasan niya. So ito yung dito yung bukasan ng kanyang, so tutunog siya bukasan ng kanyang seat. So eto guys, mababaw lang yung kanyang bulsa, mababaw parehas, no? So pwede pa rin yung mga coins, cellphone, medyo tingnan-tingnan nyo na lang, medyo mababaw yung bulsa niya. Light nga pala nito guys, LED na rin. Headlight LED. Variants nga pala nito guys, merong white, may black doon. Ayan ang black. Red dito guys, yan red. Tapos ayan white. Natin guys, last but not the least, meron tayo dito nakita ang Rusi FI or ayan na 125cc yung category niya. Medyo hawig din to sa Rusi, pero pagdating sa Click banda rito, pero dito ibang itsura na siya. So check natin yung price nito. Sparkle 125 FI na to guys. Ang kanyang cash on delivery 65,000. Tapos down payment niya 4,000. Ang kanyang 1 year 6,900. Ang kanyang 2 years po is 3,900. Ang kanyang 3 years 2,900. Tapos may rebate ka pa na 300. So magiging 2,600 na lang yan guys. Kuha ng physical appearance nito guys, no? Check natin headlight, naka-LED na, signal light niya, LED na rin, no? At malapad din yung kanyang fender sa harap, gulong niya, sakto lang. Naka-mags na rin po siya, no?
Naka front disc brake, telescopic. Ang maganda sa Rudy, karamihan ng kanilang mga nakamags po. No? Tapos sakto lang po lapad nito guys. Ayan, yung kanyang seat, sakto lang din. Tapos ito yung kabuuan ng kanyang physical appearance sa gilid. Naka mags din po yung likuran niya, no? Tapos ayan, yung kanyang dual yung kanyang fender. Loob at labas. Tapos ito na yung kabuuan ng kanyang rear, no? Ayan, signal light, signal light. Saka yung kanyang tail light. LED na yung mga ilaw nito guys. Both from signal light to tail light. Minimalist ulit yung kanyang signal light. So naka-dual monoshock din siya guys. Tapos ito yung kanyang CVT cover, yung itsura niya. Ang maganda rin dito guys, may kickstarter. So, in case malobat ka, may kickstarter siya. So ito guys, digital panel na siya, no guys. Tapos ito medyo malalim yun sa kaliwa, sa kanan, medyo sakto lang yung lalim. Ayun guys, hanggang dito na lang po muna, no? Kung nagustuhan nyo yung ganitong klase ng content natin, huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe, like, share, comment, pakihit nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod natin video. So yun lang guys, maraming salamat, God bless!